Good day, mga ka-famous, may magpipick up ng ating unit sila ma'am from Zone 1 Poblacion, Iba Zambales din po sila. Ayan. Pick up po sila ng unit na inabil po nila via home credit. Ayan. Ayan po si ma'am, nagda-drive test na po siya ng kanyang unit. Kaya kung gusto niyo ng ganyan mga ka-famous, visit na kayo sa aming shop sa Famousso Bicycle. Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Located lang kami sa Zone 1 Poblacion. Ayan, Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Famousso Bicycle and Ebikes Trading, located lang kami sa Zone 1 Poblacion, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang kami sa Save More and Iba Police Station. Ayan. Cash in installment ay available sa atin mga ka-famous. Cash in installment sa ating mga ka-famous, and also meron din tayong free delivery around Pampanga to Pangasinan and lifetime service warranty. Ayan. At kahit na ilang taon na yung unit sa inyo mga ka-famous, basta nag-avail kayo ng unit sa amin, lifetime service warranty tayo. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga ka-famous, mag-avail na kayo habang marami pa tayong available na mga unit. Hindi kapag ka, ano ma'am, ayan, ganyan, kapag ka gagamitin niyo siya, i-on niyo lang ng ganyan. Dalawang beses na ma'am, ayan, kasi ano siya eh, ayan o. Ayan, isang ganyan bago pa ganyan. Ayan, bali ito ma'am, pagka ginamit niyo po siya, ayan, ito lang, pihit niyo lang to ma'am, no? Pero nakalalay lang yung preno dito. Ayan, ganyan po yung paggamit niya. Bali kapag ka na number 1 yan ma'am, kahit isagad mo yung accelerator niya, ang takbo niya is nasa around 20 to 25 lang, no? Kahit nakasagad yan ma'am, kung ano yung bilis niyo, yun lang yung bilis. Pagka number 2 naman ma'am, kung aabot siya ng mga hanggang 30, ayan. Ayan po yung number 2. Bali, ganyan yung lumalabas ma'am kasi wala pang nakasakay. Pero kapag ka nakasakay naman siya ma'am, medyo magbabago yung takbo. Ayan, pagka yung number 3 na ma'am, yun yung pinakamabilis niya. Ayan. Ayan po. Ang number 3 niya is nasa, pagka walang nakasakay, ganyan yung speed nyo. Bago itong battery niya ma'am, ayan po yun ma'am. Pagka ginagamit niyo siya yan ma'am, kapag ka pinihit niyo ito accelerator niya ma'am, doon po niyo malalaman pag nagbabawas na siya, no? Ayan. Pagka pinihit niyo yan ma'am at nagbawas na siya, possible po yun, nabawasan na yung bar ng charging niya. Pero kapag hininto niyo yan ma'am, babalik siya sa dating full charge. Normal lang yun, no ma'am? Akala nyo hindi nagbabawas, pero pagka huminto kasi kayo, bababalik siya sa full charge. Pero kapag ka, example, huminto kayo at ano, nagbawas na siya ng mga 3 to 4 to 1 bar, ayun ma'am, back to ano na siya ulit. Ayan, ganyan. Ayan ma'am, nakita niyo naman, di ba? Bali yan ma'am, tawag dito. Kapag Napansin nyo pong example, pinihit nyo ito, nagbawas na siya ng 1 bar, 2 bar, pwede nyo na siyang i-charge. Ang charging niya, ma'am, is dito lang. Ayan. Ito yung charger niya, ma'am. Kukonect nyo lang siyang ganyan. Ito lang po. Ayan, ma'am. Sasaksak nyo lang siya. Ayan, ganyan, ma'am. Pagka sinaksak nyo siya, ma'am, ayan. Kapag ka-charging siya, ma'am, red. Pero kapag ka full charge na po siya, green po. Magi-green siya. Ayan. Bago pwede siya, ma'am, kahit extension lang. Ito yung charger natin, ma'am. Ito po yung charger. Charger. Ayan, ma'am. Charging po siya bago, kapag ka ganyan may blower siya, ma'am, ayan. Ibig sabihin, nagana na siya. Ayan yung charge niya, ma'am. Pagka nag-green na yan, ma'am, full charge na siya. Kaya pagka huminto na yung blower niya, no. Bali, ang charging hour naman niya, ma'am, is depende naman po sa bawas. Yun nga po yung sabi ko, kada gamit mo, ma'am, at nagbawas na siya, pwede mo na siyang i-charge, no. Pero bago mo siya i-charge, ma'am, rest mo muna siya ng mga around, ano, mga around 5 minutes, mga ganon. Example, ginamit mo siya ngayon. Pahingahin mo muna siya ng mga 5 minutes bago mo i-charge. Para medyo lumamig po yung kanyang battery, no? Ayan, ma'am. Bago, pwede rin siyang i-open, ma'am, sa keyless. Yung sa keyless niya, ma'am, ayan po, no. Pagka, ma'am, ano, pagka, ma'am, binuksan niyo siya sa keyless, dapat keyless niyo din siya i-on, no? Kasi kapag ka, example, ito, binuksan natin siya. Binuksan natin siya sa keyless. Ngayon, nung binuksan natin siya sa keyless, sususian natin siya. Hindi mo siya pwedeng patayin kapag ka sa susi. Ayan. Ayan. Hindi siya mamamatay. No? Bali kapag ka dapat keyless, keyless lang. Dapat pag ito, ito yung on niya, ma'am. Double click mo lang bago ito yung kapag ka off niya. Taas ba yun? Ay, mali, sir. Ayan. On itong sa gitna, dalawang pindot. Off itong sa baba. Ayan. Bago, may anti-theft alarm din ito, no? Kapag ka pinindot mo itong anti-theft alarm niya sa taas, ayan. Pagka ganyang, ano, tumutunog siya. Bali, kapag ka ganyang sinakayan siya or inuga siya, tutunog po siya. Ngayon, ang gagawin mo, dito lang sa baba ang pagpatay. Ayun, ganun lang, ma'am. Basta kapag ka ginamit mo itong keyless, keyless lang din ang pang-on mo. Ito, ma'am. Ito, ma'am, try mo. Ay, pagkainan mo po siya dalawang beses. Ayan, then pagkapatay sa baba po. Ayan. Pagka sa keyless naman, ma'am, ito lang sa taas. Bagong pagpatay, ma'am, ito. Pagka iniwanan mo siya, example, pumasok ka sa school or sa trabaho mo, pwede mong i-on tong keyless niya. Ngayon, pagka in-on mo itong keyless niya, patayin mo siya dito sa baba, no? Yun lang naman, ma'am. Bago ito, may susi din itong sa may gulong. Pwede mo ring i-lock yung gulong, pero wag mo lang din kakalimutan, no? Kasi baka mamaya malimutan mo siya, masisira yung motor, no? Pero kahit hindi mo naman na po yan i-ano eh, kahit ito na lang sa keyless. Bago test drive mo na, ma'am.
Ayan yung on and off. Yan po yung on and off na ilaw. Ayan, pipindutin mo lang siya. Ayan, iilaw po siya. Ayan, ma'am. Pagka i-off mo, pagka araw, i-off mo na lang, no, ma'am. Ito naman yung signal light, left, right po. Ayan. Ito naman yung kapag ka, example, tatawid ka, pupunta ka sa kabila, para sa motor lang, ma'am, ayan yung signal light, left and right. Ito yung sa kabila. Meron din yan sa likod, ma'am. Ito. Ayan, same lang po. Wala, ma'am. Bago ito naman po yung busena niya. Ayan lang, ma'am. Bago, may brake sensor to, ma'am, no? Pagkasabay mo kasing hinawakan ito, hihinto ka. Oo, kailangan hindi, no? Dapat isa lang ang pipihitin mo. Kasi pagka pinihit mo yan ng dalawa, hihinto ka. Kaya dapat isa lang yan. Kahit dito lang naman sa kabila, ma'am, eh, kasi ito naman po yung takbo mo. Ayan. Bago, ma'am, ito yung sa susi.
Yung ano, no?
Oo, ma'am. Pwede mo yan, ma'am. Pagka sagabal sa'yo, ma'am, balik ka dito, paalis mo kung gusto mo paalis, no? Oo.
Hindi na rin yung susi, ate.
Sige po, ma'am. Kunin niyo na po. Wait lang. Ayan. Bago, sinong magdadrive na? Balik yung sa warranty natin yan. Ayan, ma'am, yung nakapangalan po sa inyo. Bago yung unit nyo mo is two wheels electric bike. Yung pangalan niya, ma'am, is Comet version 1 na kulay gray. Ito po yung battery saka yung motor niya. Ngayon niyo po siya inabil. Ngayon yung sa warranty natin, ma'am, meron lang tayong 1 month replacement sa kanyang motor, sa battery at saka sa controller. Pagka within 1 month, ma'am, at nagka-problema yung tatlong yan, ma'am, balik niyo yung unit niyo dito sa amin. Bago ma'am, yung sa charger, hindi siya kasama sa warranty, no? Kaya ingatan niyo po yung charger, no? Bago, ma'am, meron tayong lifetime service warranty. Ayun nga yung sabi ko, ma'am, after sales is meron pa rin naman kung ano, pagka may problema sa unit, dalhin lang dito, wala po kayong babayaran sa labor. Ang babayaran nyo lang po is parts. Yan, ma'am. Pero kapag wala namang pinalitan sa parts at may gusto lang kayong ipa-adjust, wala kayong babayaran na, ma'am. Yun, ma'am, lifetime service warranty yun. Basta may problema sa unit, kahit ilang taon na po yung nabili sa amin, unlimited niyo po dadalhin dito. Sige, thank you, ma'am. Bill.
Famousso Sa biyahe, let's go.
Ingat po. And ma'am, ingat po sa pagdadrive.
Feel the glow. Share the smiles wherever you go.
<laughs> Signal light ka lang, ma'am, pagkatatawid ka.
Famousso innovation runs on electricity. Our hearts are light, future's
Pick up na po nila yung kanilang unit. Ando. Ayan ang ating Comet version 1. Ayan, kita niyo naman po.
Famousso Bicycle and Ebikes Trading.
Thank you, ma'am.
The joy you can ride this Christmas.